Anong ganap sa mundo ng showbiz? Nabalita noon na umatras ang G M A dahil sa malaking T F O talent fee na kinout ni Bea Alonzo sa kanyang napipintong paglipat. Pero dahil kasado na nga ang pagiging kapuso ng aktres, naglulutangan ang balita tungkol sa T F niya kada taping. Di umano, ang asking T F ni Bea ay nasa pagitan ng tatlong daang libong piso at kalahating milyong piso. Bagay na sinunggaban na rin ng nilipatang istasyon. Kung totoong nagkasarahan sa kalahating milyong piso ang per taping T F ni Bea, lumalabas na mas mataas daw ang alok kay John Lloyd Cruz. seven hundred thousand pesos ang balitang per taping T F ni Lloydie. Marami ang nagsasabing maswerte si Bea dahil ibinigay ng G M A ang kanyang hinihingi, na posible pa ngang mas mataas kesa sa tinatanggap niya noong nasa A B S C B N pa siya. Sulit naman daw ang ibabayad sa kanya ng istasyon. Marami ang curious malaman kung nasa bracket din bang yun ang T F na tinatanggap ng ibang malalaking artista ng G M A. Anong masasabi mo sa balitang ito?